Sa likod ng bawat pader na dapat sana'y proteksyon, sa likod ng bawat ilog na dapat sana'y may depensa, may kwento ng pangako, pag-asa, at kataksilan. Ito ang kwento ng isang taong umangat mula sa pagiging laborer, ngunit bumagsak dahil sa mga proyektong hindi naman pala umiiral. Ang taong ito ay si Henry Alcantara. Siya ay nagtapos ng Civil Engineering sa University of Santo Tomas. Pagkatapos makapagtapos, pumasok siya sa Department of Public Works and Highways bilang job order o casual employee. Bago ang kontrobersya, bago ang Senado, bago kumalat ang salitang ghost projects, si Henry Alcantara ay isang simpleng manggagawa. 1994, pumasok siya sa Department of Public Works and Highways bilang Laborer 1. Oo, laborer. Hindi siya engineer, hindi opisyal, manggagawa. Every 6 months, may promotion. From Laborer 1, Laborer 2, Engineer 1, hanggang tuluyan siyang umangat. Para sa marami, siya ang simbolo ng sipag at tiyaga. Mula doon, umakyat siya bilang Engineer 1, isang proseso ng unti-unting pag-angat sa posisyon habang siya ay casual employee. Ayon sa kanya, halos bawat 6 na buwan may promotion or step up siya dahil casual employment ang kanyang status noon. Ibig sabihin, hindi siya fast track hire o contractor. Literal siyang nagsimula sa pinakamababang level at dahan-dahang umangat sa loob ng DPWH. At noong 2019, naabot niya ang posisyong District Engineer ng Bulacan First District. Isang napakalaking responsibilidad, isang pwestong may kapangyarihan sa bilyon-bilyong proyekto. May mga ulat ring nagsasabing nagkaroon siya ng posibleng assignment sa mas mataas na antas sa loob ng DPWH regional level bago tuluyang nasangkot sa kaso. Bulacan, isa sa pinakamadalas bahain sa buong bansa. Daan-daang pamilya ang laging nakikipagpatintero sa tubig baha. At ang solusyon? Mga flood control projects, river walls, dikes, drainage.
Sa ilalim ng distrito ni Alcantara, umabot sa 28.9 billion ang pondo para sa flood control at iba pang infrastruktura. 450 projects, ganon kadami. Pero anong gagawin mo kung marami sa mga proyektong ito ay hindi pala totoo? Nagsimula ang lahat sa simpleng tanong, nasaan ang mga pader? Nasaan ang mga proyekto? May river wall daw sa Baliwag. May flood control daw sa Hagonoy. May dike daw sa Kalumpit. Pero pagdating ng Senate investigators, wala. Hindi pa sinisimulan. Hindi pa itinatayo. Pero bayad na. Ito ang tinatawag nilang ghost projects. Project sa papel, project sa billing, pero hindi project sa totoong buhay. At nang lumabas ang mga ebidensya, si Henry Alcantara sinibak sa serbisyo. Grave misconduct, gross neglect, at iba pang mabibigat na parusa. Pero ang pinakamalaking pasabog nang nagsimula na siyang magsalita. Ang sabi niya, hindi ko na kaya. Marami talagang irregularities. Nagbigay siya ng testimonya tungkol sa kickbacks, sa mga proyekto raw na pinapasok sa budget kahit hindi naman talaga isasagawa, sa mga certification na pinipirmahan niya kahit walang actual construction. At dito nagsimulang itanong ng publiko, siya ba ay salarin o siya ba ay saksi sa mas malalim pang sistema? November 2025, isang araw na gumulat sa bansa. Si Henry Alcantara magbabalik ng 110 million sa gobyerno. Bahagi raw ito ng 300 million restitution agreement. Ayon sa Department of Justice, ito ay only a portion, isang bahagi lang na dapat ibalik.
Si Tina Panganiban Perez.
Pero ang tanong ng bayan, bakit ngayon lang? At sapat ba ang 110 million pesos para mabura ang mga taon ng ghost projects? Sa tuwing bumabaha sa Bulacan, sa bawat batang natutulog sa mataas na kama, sa bawat pamilyang nagliligtas ng gamit, sino ang may sala?
Si Alcantara ba na tumanggap ng pera at pumirma sa ghost projects? O ang sistema na nagbigay ng bilyon-bilyon ng walang sapat na oversight? O may mga mas mataas pa na hindi pa pinapangalanan? Kaya ba siya nag-restitution dahil nagsisisi, dahil natakot, o dahil siya ang inihain para mailigtas ang mas makapangyarihan? Ang tunay na presyo ng korupsyon, hindi pera. Ang tunay na presyo ay ang mga buhay na pinabayaan, ang mga tahanang nalubog, ang tiwalang tinapon sa ilog, gaya ng mga proyektong hindi kailanman itinayo. Ito ang kwento ng ghost projects. Ito ang kwento ng flood control na hindi nagkontrol ng kahit ano. At ito ang kwento ng lalaking minsang umangat pero tuluyang bumagsak. Isa lamang ito sa kwento ng flood control controversy. At ito rin ang paalala, sa bawat proyektong nawawala, sa bawat pondong ninanakaw, may Pilipinong naghihintay ng katarungan. At hindi tayo dapat tumigil hanggang makamit natin yan. Ang kailangan ay pagbabago, ang kailangan ay pananagutan, at ang kailangan ay tayo, ang taong bayan, na hindi natatakot maningil.